Eee, sa ganda dito. Woohoo! Grabe! Ganda!
So yun mga par, tayo ngayon sa may lugar natin sa may Road ten na Botas. Pupunta para tayo ngayon ng Bataan. Pupunta tayo sa may Bagac at saka sa Mariveles. Yun lang mga par.
Dahil lang, sana gabayan nyo kami sa biyahe namin, Ama. Sana makarating kami ng ligtas sa aming pupuntahan. Makarating kami ng safe sa Bataan, pati na rin sa mga rider na mga kasama namin. Naway hipuy mo ang kanilang manibela nang makarating sa kanilang mga pupuntahan. Ride safe sa ating lahat mga par. Tara na, sisimulan natin ang ating biyahe. Nakalimutan ko yung aking guantes. Yan, tabi muna tayo dito. At ayun na, sinuotan natin yung ating gloves, di ba? Nakalimutan. O yeah. Alright, punta tayo ngayon sa Bataan, par, sa may Bagac. Ang first stop over natin sa may Bagac. Pagtapos sa Bagac, pupunta naman tayo ng Mariveles. So surprise natin kayo sa mga pupunta natin lugar na napaka-solid niyan. Alright, biyahe na muna tayo. Dadako naman tayo sa Central Luzon. Ah, medyo matagal-tagal din tayo hindi nakabiyahe. Gawa ng trabaho, pati yung mga problema sa motor, inayos natin, di ba? Pero ito yung lagi natin kasama sa mga biyahe natin. Nagpalit na rin tayo ng gulong, air filter, at siyempre napag-change oil na tayo bago tayo umalis. <laughs> Eh yung hindi natin pwedeng kalimutan, lalo na pag pumunta tayo sa malalayong lugar. Bataan, estimated ng one hundred eighty to one hundred seventy kilometers. Basta mga ganun niya, ganun siya kalayo. Bali dalawang bahay niyang pupuntahan natin, Bagac tsaka Mariveles. Ganda ng panahon. <laughs> Sana wag umulan. Sana ganyan lang. Huwag kang magbabadya ng sama ng panahon. Basag tayo dyan. <laughs> Time check mga par, six eighteen. Nandito na tayo sa may Meycauayan, Bulacan. Papagas muna tayo. Papagas muna tayo dito par sa may Petron, Meycauayan. Bali two hundred fifty-two pesos yung inabot ng gas natin. Full tank na yun par. Traffic na dito sa may Meycauayan.
Bali, nandito pala kami ngayon sa may Bocaue, Bulacan. Oh my God, sobrang traffic na. Damang-dama na namin yung traffic. Lumuwag na ulit dito sa may Bocaue. Nasa Balagtas na tayo. Malayo pa mga par. Wala pa tayo sa one fourth ng ating biyahe. Welcome sa bayan ng Guiguinto. Ilang kilometro na lang ay mapupuntahan na natin ang pinakasentro ng Bulacan, ang Malolos. Kakanan na tayo dito. Ito na yung papuntang Malolos. Di pa tayo nakakadaan dyan sa diretso na yan, pero dadaan din tayo dyan soon. Ah, pabataan tayo kaya mapapadaan din tayo dyan. Alright. Daming halaman, no? Halamanan Festival ata itong Guiguinto. Tama ba? Halamanan? Daming halaman, bar. Dami siguro mga ano dito, plantitos at plantitas. Alright, next stop naman is sa Malolos na tayo. Ito na yung Kapitolyo ng Bulacan. Saan yung arko? Sinira yung arko? Sinira yung arko, pare. Ayun yung arko na sa baba, oh. What? Sinira yung arko. Sayang naman, ito yung arko. Lakas, sinira. Ayun yung arko ng Bulacan. Buti na lang may picture tayo nun, di ba? Yung pumunta tayo ng Zambales, nagkaroon tayo ng litrato dyan sa may arko ng Bulacan. Ayun, ang baba ng ano, <laughs> ng clearance, oh. <laughs> Ang baba ng clearance, eh, oh. two point four meters. Calumpit na pala to. Kala ko sa Bocaue, magkahawig kasi, oh. Tignan mo yung grilling sa gilid, oh. Halos hawig na hawig sa Bocaue. <laughs> Ang baba, eh, no. Sa Calumpit na nga tayo, par. Lapit na tayo sa Palit, Pampanga. At yun mga par, katapos na namin kumain ng pares. At nagpahinga muna kami dito sa may gasolinahan. Nagpababa kami ng kinain. Tapos biyahe na ulit, tuloy-tuloy na to. Wala nang hintuan to. Going to Bagac, Bataan. Alright, let's go.
May arko tayo nakikita. Arko. San Fernando na tayo par. Yan. Home of the Giant Lanterns. San Fernando, Pampanga. What's up, San Fernando? Diyan na kami. Dito yung circle. Baka malingat kayo, dyan kayo umikot. Yan, ikot tayo dito. Okay. Yan. Giveaway lang, giveaway, giveaway. Dito tayo par. Sa may San Fernando proper. Papunta na tayo Jose Abad Santos Highway. Napakalaking highway niyan mga par. Kaanan tayo dito par. Bago magtulay. Yan. Bacolor, Pampanga. Yehey! Ito. Jose Abad Santos Highway par. Napakahaba na ito. seventy-one kilometers pa papunta sa Bagac. Nakakailang kilometro pa lang tayo, wala pa tayo sa kalahati. Mababang diretso to. Nga pala mga par, ito yung dinaanan natin papunta sa may Mapanuepe Lake, no? Sa may Zambales. Yan, dito yung daanan natin yan. Bali, kumanan lang tayo papunta sa puntang Pilar, no? Kumanan tayo doon. Tapos yun, Olongapo. Yun, San Marcelino, no par? Ito, bali, dire-diretso pa. Medyo malayo-layo yung tatahakin natin sa highway na to. Welcome to Guagua. Papuntang Porac, Santa Rita, Pampanga. Yan, dito sa kanan na to. Dalawang bayan agad na lampasan natin, no? Grabe, sobrang haba talaga ng Jose Abad Santos Highway. Daanan na natin yung Guagua. Tsaka yung Bacolor, di ba? Sobrang haba talaga. Pag diniretso mo to, Mariveles na. Wala nang liko-liko. Yan, par, welcome to Lubao. Ito na yung dulo. Sa may Eastern Pampanga, no? Ito na tayong Bataan. Konti na lang, nasa Bataan na tayo. As of now, isang bar pa lang nababawas sa gasolina natin. Grabe, sobrang tipid. Sa Bulacan na tayo nagpagas. Pero ngayon, sa palang, isang bar pa lang nababawas sa atin. Yun na nga, nakikita natin yung boundary ng Bataan at ng Pampanga. No contact, apprehension and effect. Hermosa, Bataan. Dito yung papuntang Olongapo, sa kanan na to. Death March. Yan. Ito yung Bataan Death March, oh. Napakamakasaysayan talaga ng Bataan.
Ayan na, nakikita na natin yung bundukan sa Bataan. Yehey! Ganda, no? Pangatlong beses kong dadaan dito. Kaya medyo pamilyar na sa lugar. Puro ahon na to. Welcome to Orani, Bataan! Grabe nga ahon naman yun. <laughs> Hay! Woohoo! Ang sarap magmotor! La, la, ganda pa ro. Ganda ng daan dito, grabe. Alright, papasok na tayo ng Balanga. Balanga City. Mount Samat pa ro, kita nyo ba yon? Yun yung Mount Samat. Yung may cross. Ito, nasa Balanga na tayo. Nasa Balanga Highway na tayo par. six fifty meters to go. four hundred. Hey. Grabe, napakaganda. Kakanan tayo dito par sa may ito, Mount Samat National Shrine. Malapit na tayo sa ating pupuntahan. Alright, kakanan tayo dito. To Bagac, yan, yan tayo pupunta. Yes, I. Hey. Ganda, men. Parang feel ko tuloy nasa Bicol na ako. Hindi lang siya perfect cone, no? Pupunta rin tayo dyan sa may Bicol, sa may Camalig Bypass Road. Yan. Ganda, ganda. Wow, man. Ah, ang ganda. Hey. Nagpicture tayo para sa may Mount Samat. Ang batang mahilig sa kasaysayan. Ganda, ganda mo, Bataan. Masyado mo akong pinamangha. three point three kilometers to go. Kakaliwa na tayo. Tarik na ito ah. <laughs> Patarik na pala tayo. Ganda pa ro. Hey. Grabe yan. Doon na tayo sa Bagac magpapalipad ng drone, no? Kaya pupuntahan natin yung Bataanes ng Bagac.
Ito na yun par. Papuntang Batanes. Ito. Grabe. Ahon na ahon pala ito. Doon tayo sa may view deck. View deck. Ay, so na na na. At pag pumunta tayo dito ay may bayad na entrance fee na twenty pesos. Kamali tayo ng dinaanan nung una. Siguro tama na to. Ayan na. Ayan na nga. Kaso parang babagyo. Hey, horsey, horsey. Sheesh, ang ganda dito. Woohoo! Grabe. Ganda. Men, ang ganda dito. Daming kabayo dito. Ayun oh, buntis pa ata yung kabayo. <laughs> Yun oh, ganda. Okay lang, medyo banayad. Hindi siya yung talagang matarik. Doon tayo. Tayo sa greenery. Nakaka-relax. Yun oh. Okay, para talagang, para, para talagang nasa Batanes eh oh.
Grabe par, napakaganda dito. Sulit na sulit yung twenty pesos mo. Ayun, para talagang nasa Batanes. Ayan, grabe. Sulit-sulit yung twenty pesos par. Ayan. Tayo, maglalakad-lakad muna tayo dito. Sulitin natin to. Bira tayo makita ng mga ganito kagandang lugar. Yun oh. Ay, grabe. Jeez. Napakaganda dito. Sobrang ganda. Ah. Ano? Ganda dito.
At ayun lang mga par, abangan nyo yung panibago natin pupuntahan. Dito pa rin yan sa Bataan. Ayun, kung umabot ka dito, maraming salamat. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na sa ating channel par. Para mapag, para mapanood pa natin yung iba-iba natin mga video, tsaka sa mga ibang lugar na ating pupuntahan. Yun lang, peace yo! Woo!